Uh, drink a water, uh, Whitey. You are uh, drinking uh, water. Ayan guys, oh. At uh, may uh, tubig. Bigyan natin siya ng inumin. Mahiyain si Whitey guys. Whitey! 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 Smile, Whitey. Smile. Ayan guys si Whitey, oh. Na aking aso. So ayan, at uh, kagagaray lang natin guys. Uh, gabi na ay uh, hinihingal si Whitey. Uh, binigyan natin siya ng uh, tubig. Ayan guys, yung uh, may tubig. Whitey! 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 Napakain na po natin yan guys kanina si Whitey. At ito nga, uh, napakamahiyaing aso. Pero mabait yan guys si Whitey. Whitey! Whitey! Ayan guys, oh, maano yung ano niya, ah, buntot niya. Si Whitey guys ay uh, nag-iisang aso natin yan. Ayan. Ayan guys, at uh, uh, na-update ko na naman kayo kay Whitey. Whitey! Uh, Whitey, Whitey! Whitey! Inom ka na ng tubig. Inom ka na. Dali. Dali. Ah, uh, dito guys, ah, kailangan nakatali ang aso kasi pagka hindi mo tinalian, ah, may naninilo. Ah, may naninilo guys at ah, kailangan pa natin uh, tubusin yan pagka nasilo. Paano guys, ah, bye-bye na.